Alam mo ba na pwede mong malaman kung ikaw ay may sakit sa atay o wala sa pamamagitan lang ng pag-check ng iyong mga paa? Ito yung madalas na lumalabas sa paa kapag nasa peligro na ang atay. Pamumula. Kapag ang iyong talampakan ay nagkakaroon ng pamumula, ito ay kilala bilang palmar erythema, isang senyales ng problema sa atay na minsan ay nangyayari din sa palad. Paninilaw. Kung ang iyong talampakan ay nagiging kulay dilaw, maaaring ito ay dahil sa jaundice. Nangyayari ito dahil hindi na kaya ng atay i-process ang bilirubin, isang yellow pigment na tumataas kaya naninilaw ang balat. Spider-like blood vessels. Kapag meron kang nakikita na maliliit na mga pulang marka na mukhang sapot ng gagamba sa iyong talampakan, ito ay senyales na mataas ang estrogen levels na related sa sakit sa atay. Pamamaga. Kapag hindi na gumagana ng maayos ang atay, nagkakaroon ng pagkakaipon ng fluid or likido sa binti at talampakan at nagdudulot ng pamamaga. Hindi na kasi nakakagawa ang atay ng sapat na protein na tinatawag na albumin na nagbabalanse ng fluid sa pagitan ng blood vessels at tissue. Madaling magpasa. Kung napapansin mo na mas madali kang magkaroon ng pasa sa iyong talampakan o binti kahit sa kaunting pagtama lamang, maaaring dahil din ito sa mababang production ng protein na ginagawa ng atay na kailangan para sa pagpapagaling ng sugat. Ang healthy na atay ay tumutulong sa production ng protein na mahalaga para pigilan ang pagdurugo ng sugat sa pamamagitan ng natural na proseso ng paggaling.